You are not as tough as.
Mega love shout out po mga WiLs Lovers to WiLs T V Mix Vlog. Ngayon po andito pa ako sa Quiapo, Manila dahil gusto kong balikan po yung frame na nagustuhan ko talaga yung koi, yung mga uh, alagang isda po talaga o goldfish, yan po kasi alaga ko sa bahay kaya natutuwa ko talaga ako. Pero bago po dyan, uh, samahan niyo muna ako sa aking paglalakbay at saka nadaanan ko muna dito sa, sa Quiapo Church kasi ito po talaga yung Uh, simbahan na hindi ko talaga mapwedeng hindi dalawin pag nandito ako sa Quiapo. Para magpasalamat naman po sa Quiapo sa pagdalaw sa akin. Tara, samahan niyo po ako. Ayan po, uh, dito po ako sumakay sa minibus dito sa amin kasi paglabas po ng Unilever po talaga, uh, may mga sakay na po puntang diretsong uh, Santa Cruz po, Santa Cruz Quiapo na mga minibus para hindi po doble po yung pamasahe ninyo kasi pag halimbawa naman kung gusto mo mag-U N muna, sasakay ka naman ng tricycle, eh, forty pesos po yung uh, special po ng tricycle palabas ngayon kasi dati thirty pesos, ngayon forty pesos na po ang uh, pamasahe. Ngayon, dito po ako sa pa Santa Cruz na po, ito pong tulay na po, pa Santa Cruz po ito. Yan, pagbaba po kasi either Carriedo po ang baba mo or basta diyan po papuntang Quiapo Church po kasi. Ito po kasi yung tulay po talaga na Uh, pagdating po talaga ng mga araw ng Quiapo, punong-puno po talaga ito ng mga uh, tulay. Kaya mahirap dumaan dito pag araw ng Quiapo. Ayan, nandito na tayo sa uh, Santa Cruz. Dito po sa, ang pilahan po kasi ng minibus dito po sa, sa F E T University po. Dito po sa, diyan pagbaba mo dyan. Kaya dito po talaga yung mga pilahan ng bus. Tapos Carriedo na po. Ayan, at uh, baybayin po natin itong kahabaan po ng uh, uh, minibus, itong paradahan ng minibus kasi dito liko tayo dito, pa ano tayo, pa Avenida naman kasi gusto kong puntahan po yung frame na talaga naman na lagi ko talaga yan, uh, namamangha po kasi sa mga uh, alagang uh, isda, yung koi at saka yung goldfish kasi yun po yung alaga ko sa bahay, sa aquarium ko. Kaya uh, parang pakiramdam ko kasi pag may alaga akong isda sa bahay, parang ang layo, ang malayang huminga sa mga problema. Yan, kung may mga dinaanan ka mga stress, yan, hihinga mo lang kung sakali gusto mo talaga na mawala po yung mga stress mo. Parang pakiramdam, parang isda ka rin ba na nakakahinga ka sa mga sari-sari problema sa buhay mo. So ayan po, uh, dito kasi banda po yung ano sa may kahabaan po na Avenida sa Santa Cruz. Dito kasi kahabaan po kasi na andito yung hilira natin na nabilang ko na frame.
Ah, dito kasi nakita ko yung mga frame talaga na dati kasi naka-sale yung frame nila. Hindi ko pa nabili dati kasi nga sakto lang yung budget ko. Ang nabili ko lang yung uh, hapagkainan na po ng anong uh, ano ng sa diyan sa may, kung halimbawa may misa kayo tapos kainan, yung sa ibabaw yung Last Supper po yung nabili ko dati na frame ko. Ngayon gusto ko kasi yung fish at saka yung koi na at saka yung goldfish na naka-frame na para na, kasi dati kasi nung na-let go ko yung alagang utip ko na, uh, na goldfish at saka yung koi, parang nasakit sa damdamin pag na may alaga ka na medyo namamaalam na sa'yo. Pero tanggap ko na rin kasi nga ganun talaga ang buhay ng mga isda pag alaga mo. Kasi uh, three years yun sa amin, nilagaan namin. Kaya lang nag-let go na siya sa katandaan na rin siguro kasi yung mata niya kasi medyo nag-iba na. So ayun, pero bago ko tinapon yung uh, yung alaga ko, umabot muna siya ng one month sa refrigerator kasi hindi ko na pin, muna pina, pinatapon kasi naawa kasi ako. Ayan, dito na tayo sa ito, dito na po yung binilang ko dati ng Last Supper na, na frame. So as you can see talaga, parang hindi siya bumaba ng presyo, lalo pag tumaas. Dati kasi akala ko one six dati yung frame na pinuntahan ko, one six yun, naging two eight na, nagtaas na po yung kalidad ng ano niya, o two eight na po siya. So para bang nano ako, sabi ko ang bilis naman nagtaas na yung nabili ko noon. Wala pa namang three months yun, you know, tapos ngayon nagtaas na siya. Kaya siguro ganun siguro yung quality, nagbago na. Sabi ko, sige, paganda mo na lang yung ano na yan, kasi ang akala ko dati kasi one six lang yung naka-sale yung dati. Ngayon, naka-sale nga siya pero two eight. Ayan. <laughs> Yun yung ano talaga. So umalis muna ako kasi hindi kasi yung pera ko. Uh, medyo akala ko kasi may mga katabi pang ganun nagtitinda ng mga frame ng mga ganun. Pero wala na pala, mga sticker na lang doon sa kabila ng mga para sa mga sa wallpaper. Ayan po yung mga iba. Pero sabi ko next time na lang pagdating ng bonus ko o kaya thirteen month is sa uh, December, saka na lang ako bibili ng ganun. Kasi namamangha po talaga sa mga alagang isda po talaga. Yung po binabalik-balikan ko talaga pag sa tuwing may mga ano ko talaga, dyan ako namamangha. So dito sa kahabaan po ng, ito po yung Avenida, Santa Cruz. Ay, ingat-ingat din po kayo dito kasi malamang meron din mga snatcher dito, mandurukot. Kaya ako nga din, uh, bukod sa cellphone ko, ayan, talagang nakaano ako niyan eh, naka, may ano talaga, dual safe yung ginawa ko kasi nakaano sa talaga sa kamay ko na may goma yung casing niya, kaya ayun talagang ano. Pero hindi ko guma-, hindi ako gumamit ng stick pad kasi nga baka kasi ano, madaming taong salubong maano din. Kaya kamay lang ginamit ko dyan. One left arms lang para na ano talaga. So ito yung makikita mo dito. Ayan. Maraming tao din talaga. Ito nga, pagpunta ko dito, ano to eh. Ah, ah, bandang hapon na yata to, o alauna. Alauna ang punta ko dito kasi maaga ako pumunta. Kasi pagdating ng hapon dito, pag halimbawa mga uwian na ng mga ano, marami na talaga dito yung nagpapanggap na mamimili. Joke lang ha, basta ito talaga yung ano kasi nila eh. So ang iba kasi dyan, ako kasi kahit na may nagustuhan ako dyan sa mga eskinita na dyan, hindi ako nagtatanong kasi nga mahirap na. O, pag nagtatanong ka dyan, pag hindi mo bilhin, nagagalit eh. Kaya doon ako bibili, banda doon sa may ano talaga. So, dito kasi sa Avenida na to, meron din dito yung ano eh, kumbaga shoppers. Yung parang, ah, yung parang akala mo yung, ah, mall din na andito na sa, sa loob lahat ng paninda. So, wala kasi ako, iba kasi pakay ko talaga yung frame. Inano ko lang, kung, kung sa one six yung dapat, kuha ko na kaso lang two eight, nagtaas po siya. Kaya next time na lang din ako. So, ito yun, pag yung mga familiar dito sa lugar, ito yung ano natin, ito yung, ah, Santa Cruz.
No.
Kaya mapunta kayo dito sa Santa Cruz, makikita nyo dito lahat talaga ng ano natin, mga paninda, mga ano talaga dyan. Kaya ingat-ingat talaga kayo dyan sa mga mandurukot dyan. Pag halimbawa nasa eskinita po kayo ng Santa Cruz. So, yan, nag-iikot ako dyan, tapos diretso na ako sa simbahan ng Quiapo Church. Kasi yung kasi yung simbahan na yan, pag nasa Quiapo ako, eh, hindi pwede na hindi ko siya dalawin. Kaya yun. So, kaya sa mga, mga O F W, pag sakali, ah, pagdating nyo Maynila, gusto nyo mag-ikot-ikot dito, pwede naman po. Hanggang Divisoria po ang ikot ninyo dyan para makita nyo talaga yung mga kag-, kaganapan dito sa, sa mga ganitong, ah, pasyalan. Ayan, medyo maluwag-luwag na rin. Pero dati kasi panahon ni, panahon ni ano, ni Mayor Isko, talagang super linis talaga dyan. Walang halos mga bangketa nagtitinda dyan. Ayun. Kaya sabi ko, ah, sa December ko na balikan yung frame para baka sakali bababa pa yun ng yung two eight na yun, bababa pa. Kaya sabi ko, sana mabili ko na yun kasi gusto ko talaga yung frame na yun kasi para sa bahay namin sa Cavite, yun po talaga yung ano ko. Kasi Basta namamangha po ako sa mga alagang isda po talaga. So on the way na tayo papuntang Quiapo Church na. Kasi after that naman, uwi naman po ako kasi hindi, hindi ko na bili yung gusto ko. Ayan. So talaga naman, ano talaga, pag mamasyal ka dito talaga, lalo na pag ano sa, siguro pag, pag Friday dito, ang daming tao. Kaya huwag na kayong magdala po ng mga ano talaga, yung mga bag na malalaki. Huwag kayong mga matutulis na kagamitan. Kasi bawal din dito sa ano talaga. Pag nagpunta kayo ng simbahan ng Quiapo, bawal po sa, sa kababaihan, bawal po mag, mag-sleeveless ng pag hindi kayo papapasukin po sa simbahan pag naka-sleeveless kayo o kaya naka uh, palda kayo na maiksi. So yung susuotin nyo yung angkop lang talaga sa mga kababaihan, angkop lang po talaga sa para sa simbahan. At saka sa mga kalalakihan naman, huwag kayo magsasando na papasok ng simbahan kasi marami maninita po dyan. Yun po yung ano talaga ng mga uh, nakatoka doon sa may simbahan. So ayun, kasi sa susunod na mga araw, ah, pagbabalik din ako dito para ano naman, kailangan ko naman talaga i-check yung ano talaga yung yung mga iba pa. Kasi may bibilhin din ako dito sa ano eh, sa Quiapo. Ayan ngo, nakita ko bumili din siya ng ano frame, yung bitbit ng tao na yun. Doon kasabay ko nun ng, ng ano kami, nung nandun kami sa sa mga bilihan ng mga frame. So, ah, ayun, shout out po kay Sir Nyoy. Yan. <laughs> Baka magka ano kami sa presyo, hulugan ko na lang sa kanya. Hindi ko pala siya na na chat, baka sakali lang. Ayun. Kung kasi na-witness ko talaga mahal pala dito sa ano sa sa Quiapo, sa Santa Cruz yung mga puro glass na po yung ano niya, yung ano niya talaga, hindi yung yung hindi yung ano talaga na pagka ano talaga. So yung frame niya may glass, kaya mak- makinang talaga siya. Yung iba kasi uh, stretch film lang yung gamit para sa ano, yung yan, yung kasi glass. So yung yung frame kasi na gagamitin ko yun sa papunta sa sa bahay namin sa Cavite. Yun po yung frame na project ko noon para na maano talaga yung palamuti lang po sa wall kasi walang halong, walang mga dikit-dikit doon sa wall. Ayan mga kawis lovers po, ayan po, pag halimbawa free kayo dito, pwede kayong mamasyal dito sa Quiapo, sa Santa Cruz. Kaso nga lang, mag-ingat kayo sa mandurukot kasi lalo din sa mga L R T, mayroon din mandurukot yan. Kaya pagbaba nyo dyan sa mga, uh, halimbawa sa station ng Carriedo, double check yung mga gamit ninyo kasi nga pag nasa baba na kayo, mahirap na balikan kasi hindi naman ano, one stop lang kasi dyan sa Carriedo. Kaya Mag-ingat-ingat kasi lalo na ngayon magpa-December na naman, marami naman durukot naman yan, mga snatcher na yan. Kaya talasan lang yung tingin natin para wala tayong problema sa mga kagamitan natin. Ayan. So dito muna sa loob ng simbahan, dito sa loob ng simbahan, ayan, sumilip lang ako dito. Papasalamat. Ayan, thank you so much po sa panonood po sa akin kay WiLs T V Mix Vlog. Ayan po, ah, ah, pauwi na ako ng bahay, kaya ayan, ayan. So ito po yung Quiapo Church natin. Sa lahat pa hindi po napag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe na lang po sa aking channel. Ayan po, WiLs T V Mix Vlog po. Thank you so much and God bless po sa lahat po ng ating mga subscriber. Bye!
Everybody on the fake shit. I look around, feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.